Hi guys, ayan, ito na naman tayo guys. Ayan, Jeep. Jeep na naman ang gagawin natin guys. Napakaganda ng Jeep Wrangler na yan. Ayan.
Wow.
Jeep Wrangler. Ayan. Yan guys, ang gagawin natin yan guys, 2000 ano yan guys, Jeep Wrangler 2019. Oh no, 18. So guys, tingnan nyo na ano kaagad yung ano niya.
Let's go.
Na nag-leak agad yung water pump niya. So gawin natin guys. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Ayan. So umpisahan kaagad natin guys. Guys, itong ano na to guys, pinagkakat ko na lang yung iba para hindi na masyadong mahaba kasi 2 oras ang ano nito, 2 oras at ang time. So ang ginagawa natin guys, tinatanggal na lang natin yung hindi na importanteng makita nyo. Ayan. Ayan. Nagtanggal tayo ng belt dyan guys. Alam nyo ba guys, nasa taas ako. Umakyat ako dyan ng Wrangler na yan sa front. Tingnan nyo, nasa taas ako. Kasi yung front niya may ano, may parang burloloy dyan sa pinaka front niya. Kaya hindi tayo makalagay ng patungan dyan. Ayan. So nagtanggal na tayo ng belt dyan guys. Ayan. Ayan. Papakita ko sa inyo guys kung paano magpalit ng water pump ng Jeep Wrangler. Ayan, yan na mismo yung water pump guys, yung nasa baba. Ayan, nagtanggal na ako ng hose dyan, mga hose. Ayan, oh, tumutulo na yung mga coolant. Ayan, yan. Ang may-ari nitong Jeep na to guys, ano, Pilipino. Napakaganda ng service niya. Jeep Wrangler. Ayan. Nakita nyo guys, may tumutulo doon sa baba na tubig, ano. Yan, coolant. Pinky yung coolant niya. Yan. Siguro iurong ko yung camera mamaya dyan para makita nyo. Kasi nahihirapan din ako mag-set up ng camera dyan guys. Kaya itinutok ko na lang talaga dyan sa gagawin natin. Yan. Pero ang kailangan niyan guys, kasi nasa ilalim hanggang mataas kasi yan eh, dyan sa alternator. Yung mga pulley na yan dyan, hanggang dyan siya, kaya tatanggalin pa rin natin yung alternator na yan. Yan. At least guys, mapakita man lang natin sa inyo yung mga ginagawa natin araw-araw. At least may idea rin kayo. Hindi naman natin sinasabi na napakagaling natin ito. Ay, tayo marunong lang tayo dahil ang trabaho natin nasa shop. So ipapakita ko lang sa inyo guys kung malay nyo may Jeep na Wrangler din kayo. So kung magka-problema ng ganyan, eh maano nyo rin. So sabi nyo, tayo na lang magpalit kasi ganyan lang naman pala ang gagawin. Pero guys, may procedure din dyan kasi ano, Kahit yung paglalagay ng coolant, eh, ibabakyo mo pa. Tapos may ano yan guys, may mga bleeder din yan. May bleeder. Kapag hindi nyo alam, mag-overheat yan kasi kung hindi nyo alam ang ano procedure niyan. So ayan guys, na magtanggal na ako dyan sa ano, sa alternator. Ayan, inumpisahan na natin. So minano-mano na lang natin guys kasi yung ano ko, yung ratchet ko parang naglock. Naglock yung pag ano gawa natin. Yan, kahapon ko kasi ginawa yan guys. So actually dalawang sasakyan na natapos natin. Eh, pagkatapos kong i-post nito, i-post ko rin yung isa. Nag-ano tayo ng timing belt kasi may hinatid na sasakyan, may-ari ng sasakyan guys, ang sabi niya pinapapalitan niya ng timing belt. Siguro masyadong mahigpit yung pagkakabit sa timing belt. Kaya nag-iingay siya. So ginawa rin natin, natapos rin natin yung araw na yan. Yan, kasi itong Wrangler na to guys, 2 oras lang kasi ang time niyan. Yan, ayun yung belt niya guys. Nakita niyo yung alternator, baliktad. Paloob yung ano ng alternator. 'Di ba? Karamihan palabas yung alternator, yung belt niya. Yan, baliktad, nasa loob yung alternator niya. So ayan, tanggalin pa rin natin yung mga bracket na yan guys kasi nandyan yung ano, hanggang dyan yung water pump. Hanggang dyan yung water pump. Mahaba kasi ang water pump ng ano guys, jeep. Yan, tinanggal natin yung ano, tinanggal natin yung bracket. Pagkatapos niyang bracket, tanggalin natin na yung mga pulley guys. Dalawang pulley ang tatanggalin natin. Kasi nandun rin yung ano, naharangan niya kasi yung ano, yung water pump. Ang haba kasi ng water pump niya guys. Yung pinakita ko sa inyo kanina, yun, water pump yun. Yan. So, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan na gustong manood, eh guys, halos araw-araw na tayo mag-upload. Tsaka ipapakita talaga natin sa inyo guys kung paano natin gawin. At least makaano man lang kayo ng ideya. Tsaka please guys, subscribe naman my channel para dumami naman yung ano <laughs> natin. Kawawa naman yung ano ko, yung channel ko, walang subscriber guys. Please subscribe naman kayo kung sino man yung gusto manood na hindi pa na makapag-subscribe. Yan, subscribe naman. Ano ko lang sa inyo yun, balato na lang. <laughs> Yan, hingi ko na lang ng balato yun. Ayan. Yan na guys, nagtanggal na tayo ng pulley. So actually guys, dalawang pulley yan, yung nasa kabila. Yan.
Tapos ang paglagay mo niyan guys, eh, sa iba kasi niyan naguguluhan na pag hindi, pag paano pagbalik. Kasi siyempre marami kang tinatanggal. Pero guys, sa amin kasi, eh, halos araw-araw na namin ginagawa yan. Kaya kabisado na namin kahit magkahalo-halo yan sila. Kabisado na namin yan guys. Ayan. So ayan. Inano natin yung belt. I-minove natin kasi ayan, magtanggal na tayo sa ano guys, sa malaking hose. May malaking hose kasi sa baba, sa lower hose, radiator lower hose. Yan. Nandun kasama kasi siya guys sa doon sa ano na yon, sa water pump. So isipin nyo guys, oh, ano, Wrangler yan ha, ano, 2018. Wala na, ano na, nagtumulo na kaagad yung ano guys. May mga sasakyan talaga na ganyan. Hindi mo masabi talaga ang ano ng sasakyan. Kasi kabago-bago pa niyan eh. 18 eh. So bago pa talaga. Ang 18 guys, bago pa yan guys. Kasi yung mileage niyan guys, nasa ano pa lang eh, 60 pa lang eh. 60 pa lang yung mileage niya. Yan. So ayan guys, nagtanggal na tayo dyan guys ng ano. Tuloy-tuloy na, tanggal na tayo dyan ng water pump. Yan na, tinanggal ko ng mga bolt ng water pump dyan guys. Yan. Panoorin nyo guys kung paano natin gawin. At least may idea man lang kayo. Kung halimbawa hindi nyo ipa-ayos sa iba. Pero kung sa akin guys, kahit kung kayo gagawa, ipadiagnose nyo rin sa iba. Kasi baka mamaya may ano din sa water pump tapos may iba pa. Yun. Baka hindi nyo mapansin. Kasi karamihan guys, ano, actually guys, yan, dapat ganyan. Pag nagpalit ka ng mga ganyan, titingnan mo na rin yung, kasi nagtanggal tayo ng thermostat. Tinanggal ko rin yung thermostat niyan guys. So kung sa akin, magpalit ka na rin ng thermostat. Yan, hindi natin pinalitan ng thermostat yan guys. Pinapakita lang natin sa inyo. Ayan, na anuhan ko pa. Pasensya na kayo guys. Wala akong room na <laughs> umiwas kasi nagtanggal nga tayo sa mga bolt ng ano, ng water pump. Yan. So ganyan lang naman guys. Kung titignan mo, medyo madali lang, pero pag ginawa mo guys, mahirap. Mahirap din. Pero sa amin kasi guys, medyo hindi na rin kami nahihirapan. Hindi lang sa magmayabang guys, kasi araw-araw nga kami sa ano. Kumbaga sa sinasabi ko nga lagi, kumbaga kung sa ano nagluluto ka, ipabalik-balik yung paksiw, tinula, yung mga ganon. Yan, gulay, yan, ganyan, ganyan din ang pagtatrabaho guys. Yan rin ang gawa mo araw-araw. Yan.
So ako kasi guys, 10 years na kasi ako dito sa, mag-11 years na ako dito sa trabaho na to kasi 2013 ako dumating guys, eh dyan kaagad tayo nakapasok. Eh, nakapasok naman tayo sa ibang trabaho sa mga Chowking pero hindi tayo nagtagal doon. So dito tayo nagtagal. Yan, at saka nagkakasundo rin naman kami ni Busing. Ayan. Nakita nyo guys, malapit na yan. Ayan, ayan, tanggal na pala yan. Ni-iskukro na. Kita, pagmasdan nyo guys, matatanggal na yan. May binalik lang ako sa bolt dyan guys kasi na-miss ko yung isang ano, <laughs> natanggal ko yung sa isang ano, ibinalik ko kasi baka mamaya mag-leaking siya, hindi makalimutan ko mamaya. Kaya binalik ko na. Ayan guys, tanggal na tayo dyan guys. Ayan, ini-explain ko na itatanggalin ko na. Ayan, lumapit pala si itim dyan guys, yung itim natin kasama, yung negro, <laughs> yan. Ayan siya lumapit. Yan. So, tingnan nyo guys ha. Tatanggalin ko na yan dyan. Itutulak ko na ng screw yan dyan. Yan, naghahanap pa ako ng bolt kasi parang matigas siya. Pero tanggal na yan. Yan, yan. Pagmasdan nyo guys. Ayan na oh. Ayan, yun. Natanggal na. So wala na siya halos tubig lumalabas kasi lumabas na kanina, di ba? Maraming tubig na kanina lumabas. Kaya ayan guys, ang ginamit nating ilaw guys, yung flashlight at saka yung di battery naman yan, hindi naman maubos kaagad yan. At saka yung isang ilaw na ano, kasi hiniram yung isang ilaw natin guys, kanya-kanya kasi yung ilaw, eh hiniram niya yung ano natin, malakas yung ilaw natin pero hiniram ng kasama natin. Ayan. Ayan guys, oh.
Wow!
Kita nyo gaano kahaba. Ayan guys, siyempre pagkatapos nyo ano guys, pagkatapos nyo matanggal, tirahin nyo ng blade guys. Actually may pang ano kami dyan eh, pero ayaw kong gamitin kasi nababawasan yung metal. Ayaw ko kasing bawasan ng metal guys kasi ano, baka mamaya pagkabit mo, eh, baka magkakulang yung metal niya. Eh, malambot lang ng ano niyan guys eh. Kaya ang inaano ko, binibleed ko lang talaga yan. Tapos pinupunasan ko ng, ini-sprayan ko ng degreaser para dumikit yung, kasi dyan guys, naglalagay kasi ako kunting silicone, hindi makapal, kunti lang. Ayan. Ayan. Ayan, eh, pinapakita ko pa sa inyo guys na nasa taas tayo, bababa ako dyan. Kita nyo, oh. Ayan, oh, bumaba ako. Kita nyo, oh, ayan ako. <laughs> Umakyat ako. Ayan. Diyan ako pumisto sa ano. Actually guys, nakatuwad tayo dyan. Nakatuwad ako dyan magtrabaho. Isipin nyo.
So ayan, lalagyan na natin ng silicone yan para maikabit na kaagad natin. Wala na, hindi na tayo hindi na natin pinapatagal guys. Pagkatapos natin tanggalin, nilinis ko kaagad kasi 2 hours nga lang yung ano niya, yung time niya. Kaya hindi kailangan magtagal. Yan. So actually guys, 2 hours yung ano niyan. So nakuha ko lang siguro ng 1.5 hour yan. Natapos kaagad tayo. Yan. Pero yung itong inedit ko guys, talagang tinanggal ko na lang din siya. Pinagtatanggal ko na rin yung ano, yung medyo bumababa tayo. Tapos maalis-alis tayo. Ayan, tinanggal ko na yon. Yung pinakita ko na lang sa inyo yung nakapupus tayo diyan sa ano, sa ginagawa natin. Yan, inedit ko na lang siya. So pasensya na kayo guys pagka-edit natin kasi alam nyo naman ako lang nag-i-edit nito guys. At saka ayan, naisipan ko na lang guys i-dubbing din to. Eh, napanood ko naman sa iba dinadubbing nila, kaya nagda-dubbing na lang din ako kasi parang mas na-explain ko kaysa ano, kaysa sinasabi ko doon. Yan, mas maganda kasi alam ko naman ang ginagawa ko kaya na-explain ko na siya. Ayan, ayan guys, nakita nyo malinis na yung ano niya. Malinis na yan. So ikakabit na natin yung ano diretso guys. Ayan. Kabit na kaagad. Yan. So pagkatapos natin linisin guys, siyempre sprayhan nyo ng ano guys, ng brake cleaner para dumikit, maganda yung dikit ng ano, ng silicone. At saka yung silicone na gamitin nyo guys, wag makapal guys ha, manipis lang. Kasi yung iba nga niyan hindi nila ginagamitan. Ako kasi guys, tinuturo kasi yan sa naging maestro natin. So ayan, gumagamit talaga ako ng silicone. Sabi niya always use talaga ng silicone, pero wag lang kapalan. Kasi pag nag-dry yan silicone guys, mapupunta rin siya kasi dyan sa ano, sa loob. Ayan, maging parang bato yan kapag dry na. Kaya kailangan manipis na manipis lang. So yung ginagawa natin guys, manipis lang yung nilagay natin. So ayan guys, nakabit ko na oh. Ayan na. Paghigpit na lang kulang yan. Ayan. Ayan, pinaghihigpit, pinag-ano na. Pero ang paghigpit na yun guys, hindi higpit kaagad ha. Dahan-dahan lang kasi may mga yung mga butas na yan kasi hindi natin malagyan muna yan kasi mga bracket yan huli. Kasama yun doon sa bracket, kaya kailangan ano muna guys, anuhin mo muna yung mga butas nung iba kung kakasya ba yung bolt kasi baka mag ano guys, baka mag badiran nung ano, nung baka gumalaw yung ano niya, yung ano to, seal niya, yung ano, yeah, gumalaw yun, baka hindi makapasok yung mga bolt. So ayan guys, binalik ko na yung mga pulley dyan guys. Serpentine pulley, yan. Pulley ng belt. Yan, kasama dyan kasi yan dun sa ano, alternator. Yung ano na yan. Together yan sila dyan. Ayan. Pa together together pa tayo guys ha. Ayan. <laughs> So ayan, naghigpit na tayo guys sa pulley. So yung pulley guys, nakita nyo yung paghigpit ko. Hindi yun higpit na talagang ihihigpit mo, yung kumbaga higpit na parang torques ka. Ayan, ayan na guys, oh, yung sinasabi ko, nilalagay ko. Kasi hindi papasok dyan kung haharang yung ano niya. So ayan guys, pumasok naman siya kaagad. Ayan. So sana guys, kahit papaano, mapapanood nyo at makikita nyo. Ayan, sinasabi ko okay na siya. Ayan. So ang isusunod natin guys, yung alternator. Ayan yung belt ng alternator, oh. Nasa loob. Ayan. So guys, please subscribe naman my channel. Parang ano nyo na. Ayan. At least halos araw-araw na tayong magpo-post guys ng ano. Ayan, tingnan nyo guys, oh, baliktad yung alternator paloob. <laughs> Ganyan yung ano ng jeep. So, pag naninibago ka, siyempre, eh, pag naninibago, sabi mo, oh, baliktad pala yung ano nito, paano kaya to? Pero minsan guys, ano, sa kami, minsan pumupunta rin kami sa Google minsan. YouTube, minsan, minsan paminsan, minsan lang. Yung mga, ano kasi guys, may mga sekretong ano kasi guys na hindi mo makuha. Ayan, kaya tumitingin rin kami minsan guys. Ayan, tumitingin rin kami sa computer. So ayan. Diba, nakita nyo, nakabit na tayo ng ano, ng alternator. Ayan guys, so yung ano ko na nasira yan kanina nung paggamit ko na yan. Yung ano ko, ewan ko kung maayos pa yan. Yan, pansin niyo yung higpit ko yan guys. Parang nilakasan ko pero hindi yung ano guys. Estimate ko yung higpit na yan. Kasi baka malos thread o kaya mabali. Hindi pwede. Yan. So kabit na tayo sa ano, connection ng alternator guys.
Ayan yung oras na yun guys, hindi na natin na-drive yung time na yun, yung jeep na yan. Kasi alas 5 na guys, palabas na kami. So nandyan na yung may-ari. Talagang hindi na i-drive yung jeep na yan. Hindi ko na na-drive. Kaya diyan pinutol ko na lang yung ano ko pagkatapos na. Ayan, yung nagkabit na ako ng ano yung guys, ang belt. So nandyan na yung belt, nakakabit na niyan. Yung kanina, belt yon. Ayan. So maya-maya guys, pagkatapos natin ng makabit yung mga reservoir dyan, yung sa coolant, anuhin na natin, paandarin na kaagad natin. Tapos na tayo niyan guys. Patapos na tayo niyan. Mabilis nga lang eh. Kung tutusin, sandali lang guys, pero mahal ang bayad niyan guys. <laughs> Kung makagawa tayo ngayon nga, kung gagawa tayo sa labas, so syempre wala tayong kahati. Yan. So next week may gagawin tayo guys na ano, baka i-vlog ko rin. Yung sa brother ko, ewan ko, hindi ko pa na-post yung pinalitan ko lahat ng ano mount niya nakaraang linggo dito sa bahay. Ayan. Please guys, subscribe naman at thank you for watching. At saka salamat sa inyo talaga guys, at ano, at least nakikita ko na may nagsusubscribe na sa atin. Tsaka comment naman kayo guys, at saka i-share nyo na rin para ano, lahat-lahat ng ano guys, gawin nyo na lang para naman. <laughs> Ayan. Magpapasalamat tayo sa nanonood guys, na, sa mga nanonood sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan guys, nag-ano na tayo ng ano, reservoir, tapos ibabalik na natin yung ano yan, binalik ko na. Kasi pagkatapos niyan, mag-ano, iba-vacuum ko pa kasi yan guys. Yung vacuum naman guys, yung purpose nun, i-explain ko sa inyo. Kasi pagkatapos niyan, iba-vacuum ko na yan eh. Kunin ko na yung ano, na-explain ko na yun guys maraming beses sa mga video natin. Kasi may mga video rin tayo. Lalo na pag BM guys ang nagawa natin, BM or Mercedes. So kailangan talagang i-vacuum yung pag nagpalit ka ng radiator. Ayan. Katulad niyan, water pump, vacuum ka pa rin kasi lalo na yan kasi water pump, eh, tinanggal yung tubig sa ano, sa engine. Kasi yung vacuum guys, ang purpose nun sa engine na hangin, aanuhin yung guys, kukunin yung hangin. So yung hangin kasi nasa loob ng engine, yun ang nagpapaano, papa-overheat. Kapag hindi mo natanggal yun, mag-overheat yung engine mo. Kaya dapat i-vacuum.
Yan, pagkatapos ko niyan guys, ibabacuum ko na yan. Yan, dyan, ibabacuum ko na yan guys. Ipapakita ko sa inyo yung vacuum. Yan. Yan guys, ayan, binuksan na natin yung, kasi dyan tayo maglalagay ng ano, connection. Yan, yung purpose niya niyan guys, ano, tatanggalin natin yung hangin sa engine. Hihigupin niyan guys yung ano, yung hangin sa engine. Tapos kung mapapansin nyo guys, yung hose, mag-i-skinny yun, parang ninipis siya kasi hinihigop nga niya. Hindi ko lang napakita sa inyo. So, ayan, yung sabi ko nga sa inyo, kinakat na lang natin yung iba. Kaya, kasi yan, masyado mahaba rin yan yung pag-vacuum natin. Kasi ilang minuto rin yan eh. Yan guys, nagtanggal na tayo. Tapos na tayo dyan ng vacuum. Kung gusto nyo manood sa pag-vacuum natin guys, may na-post na tayo na ganyan. Na vacuum lang talaga. Nagba-vacuum lang talaga tayo. Ayan, marami na tayong na-post dyan guys. Ibalikan nyo lang yung yun natin. Ayan. Kaya, yan, pagkatapos niyan guys, pagkatapos ng vacuum, paandarin na natin. Ayan, inakyat ko na guys kasi hindi ko mabuksan. <laughs> Hindi ko mabuksan. Kaya, yan, sinarado na natin. Yan, paandarin na natin yan guys. Yan, nag-ano na ako, napaandarin natin. Yan, papaandarin. Ayan, nakaandar na guys. O, nakita nyo na umikot na yung ano niyan, yung pulley. Tapos, nag-ano, may bleeder yan guys. Hindi ko na ipinakita sa inyo. Bilinid natin yan. Nilabas pa yung ibang hangin. Tapos dagdag ng coolant. Ganun ang ano niyan guys. Yan. So, sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, katulad ng sinasabi natin, thank you for watching and please subscribe naman my channel at ano, support na lang. Pa-support naman at marami tayong gustong tulungan guys. Kaya ako nag-YouTube guys kasi maraming nag-ano sa atin. Kasi alam nyo naman guys, pag nasa ibang bansa tayo, expected talaga nila na marami tayong pera. Pero sa totoo guys, wala tayong pera. <laughs> Nagtatrabaho lang din tayo. Sabi ko nga sa inyo, pag isang trabahante ka lang, wala, hindi ka mapera guys. Ang trabahan, ang ano guys, ang businessman, yun. Yun ang mapera. Yan guys, sabi ko na dyan, okay na. Thank you guys. So, Yan, kinabit na natin cover. Tapos na tayo dyan. So please subscribe naman my channel. Ulitin ko. Thank you for watching and please share and subscribe. Maraming salamat sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat na nanonood sa atin. Ayan, may matutunan kayo guys, promise. Yung iba, ituturo talaga natin at ipapakita natin. Katulad niyan, ipinapakita natin. Ayan. So guys, ayan, please subscribe my channel. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo dyan lagi. Bye-bye.